Ngayon na nila kinalkal yung uling at timing din na meron na akong pasok. Hindi talaga ako makakatulong sa kanila. Mamayang hapon ay 3 PM yung out ko. I hope na maabutan ko pa to para makatulong rin ako. So, good morning po. So, ngayon na po siya namin huhukayin. Ayan. So, ngayon na nila kinalkal yung uling at timing din na meron na akong pasok. So, hindi talaga ako makakatulong sa kanila. Mamayang hapon ay 3 PM yung out ko. So, I hope na maabutan ko pa to para makatulong rin ako. Ayan.
Ay, isda na.
Temprano pa man karon out ko.